Good morning. Ipakita ko sa inyo kung ano ang lagay ng ating uh, mga pananim na saging after nasalanta ng malakas na hangin at bagyo. So, <laughs> ganyan na sila. Namula ang mga dahon. So, ganyan. Oh. May mga natumba. Ayan, may mga natumba na mga may bunga. Sayang. Siguro hindi na yan ma buhay pa ulit. Ayan. Puntahan natin doon. Ito naman yung mga bulaklak natin. Struggling din sa pagtayo. Ganon din doon. Oh. Ayan. It's okay. Ayan. Okay, puntahan natin doon. Pakita natin sa inyo ang lagay nila sa malapitan. Pero ganyan na, oh. Yan, may mga bunga yan, oh. Ayan, bunga niya. May bunga. Ayan naman, may puso na natumba din. Sa bad condition ang ating mga puno ng saging na yan. Pero it's okay. Dahil safe naman tayo. Yan ay makapag uh, grow pa ulit.